Kakaibang luto ng isda baka mo. Meron akong ituturo sa inyo na luto ng isda. Baka ito ay hindi nyo pa na-try. Bali ito nga po pala yung mga ingredients na ginamit ko dito. Meron ako ditong lemon, lemongrass, bawang, sibuyas, luya, at dahon ng sibuyas. And meron din ako ditong hiniwang-hiwa ng maliliit na parsley. Alam nyo po yung isda na to ay medyo healthy talaga kasi hindi tayo dito gagamit ng oil. At napakasarap po talaga nitong ulam sa kanin. Kaya naman itry nyo na rin po. So dito na nga po, huwag na natin patagalin. Mag-umpisa na tayo magluto. Sa isang kawali nga po, naglagay ako dito ng bawang, sibuyas, at nilagay ko na rin dito yung mga lemongrass. So ganyan lang po. Yung kalan ko nga po pala dito ay hindi ko pa binuksan. Nilagay ko na rin dito yung mga luya syempre. Pinagsama-sama ko na dyan. At naglagay na nga rin po pala ako dito ng isang tasa ng tubig. Pagkatapos ay binuksan ko na nga rin po pala yung kalan dyan. Tinimplahan ko na nga rin po pala ito ng black pepper at saka ng konting asin. At dahil nga po itong ulam na ito is para sa mga health conscious, kaya naman po yung pampalasa na inilagay ko dito ay sibuyas lang at saka paminta. At nung kumukulo na nga po ito, inilagay ko na rin itong mga lemon at naglagay na nga rin po pala ako dito ng suka. Pag ganito po ang lulutuin na maglalagay po tayo ng suka, wag na wag po natin muna itong hahaluin. Papakuluin po muna natin to ng mga isa o dalawang minuto para po maluto yung suka. At kaya ko nga rin po pala ito pinapakulo syempre para mas lumabas po yung mga aroma ng mga sangkap na nilagay natin dito. So ayan, pagkatapos nga po ng mga isang minuto mahigit na kumukulo na nga po itong ating mga sangkap. So dito po ay nilagay ko na itong isda. Hindi ko po alam kung anong tawag sa isda na ito. Nabili ko lang din po ito sa supermarket. Pero syempre naman po kung kayo magluluto mga mamsi, pwede naman po kayong maglagay dito ng ibang isda katulad ng bangus at pwede nyo po rin itong itry sa tilapia.
Ya.
Napakasarap po nitong ulam sa kanin.